May katanungan si Krista. Sabi niya, paano nyo kinakaya everyday ang L D R? Um, lahat naman siguro ng L D R, uh, relationship talagang hindi madali. Dahil unang-una nandyan yung mga temptation. Pero in my case kasi, lagi lang siyang nasa bahay, trabaho, bahay. And then, lagi lang kami nag-uusap araw-araw, video call several times a day. At saka, depende rin naman sa sitwasyon yun. Depende sa uri ng L D R or sa ano nyo, kung paano kayo, uh, nagkita. Or I mean, kung nagkilala lang kayo dating site, di pa kayo nag-, nagkita in person, parang medyo hindi, hindi ganun ka-hopeful yun. Kumbaga, hindi ganun katibay. Pero kami kasi, nagkita na kami bago kami nag-L D R ng tatlong taon mahigit na mula nung pandemic, March one hanggang March one to fourteen, nandito siya sa Philippines. Uh, March one to fourteen, twenty twenty. And, um, after that, hindi na kami nagkita ulit dahil hindi siya pwedeng mag-travel dito dahil ayaw niya magpa-vaccine at isa pa, busy siya sa work niya. So, ayun na nga, uh, we decided na uh, ako na lang ang pumunta doon at least. Hmm. Uh, hindi, kumbaga, pangmatagalan na. Hindi yung ilang linggo lang or almost a month lang or bisita-bisita lang. So, ayun na nga, kailangan consistent lang yung pag-uusap niyo everyday. Pagkatapos, yun, video call. At pag alam niyo kasi sa isa't isa na sure kayo at mahal na mahal yung isa't isa, eh, talagang nandun yung, nandun yung pag-asa niyo na magkakasama pa rin kayo. At, uh, kumbaga, slowly but surely ka nga. Kaya naman kasi din tumagal dahil, uh, dahil nga sa pandemic, hindi nagiging slow lahat ng pandemic. Kumbaga, walang proseso noon sa about sa visa noong kasagsagan pa ng pandemic. Kaya, finally, ngayon, uh, magkikita na rin kami soon. Uh, hindi naman kasi talaga ganun kahirap ang L D R. Oo, mahirap, emotionally mahirap. Pero yung love, still the same or it could be even bet-, even better kasi doesn't matter na magkasama kayo, eh, yung love niyo sa isa't isa, eh, mas tumitibay. Kasi meron namang nagsasama na naghihiwalay din, hindi ba? Kumbaga, depende yun sa tiwala nyo, sa pagmamahalan nyo sa isa't isa, na ma- talagang magsasama kayo at totoo yung, uh, nararamdaman nyo. Kailangan faithful lang. Yun lang. At saka hindi naman siya mahilig lumabas-labas. Kaya, hindi kami nag-aaway. Wala rin naman kaming away. Ako lang nagtatampo ng pabebe lang minsan. Ganun lang.